Mainit na pagbati sa mga tagapakinig ng Itanong Mo kay Prof. Muli nating makakapanayam ang Chief Consultant ng National Democratic Front of the Philippines para sa Usapang Pangkapayapaan at tagapangulo ng International League of People's Struggles. Pag-uusapan natin ngayon ang isang maritime conflict o tunggalian sa pagitan ng Pilipinas at China o ang nine-dash line claim ng China sa West Philippine Sea. Kamakailan ay lumabas na ang arbitration award na pumapabor sa kasong inihain ng gobyerno ng Pilipinas sa China. Ano ang kahulugan nito para sa kaso? Paano ito makakaapekto sa relasyon ng China at Pilipinas o ng mga Pilipino at mamamayang Chino? Natatapos na ba ang laban para sa pambansang soberanya matapos ang pumapabor na desisyon ng Arbitral Tribunal sa Pilipinas? Muli nating makakapanayam si Profesor Jose Maria Sison. Magandang araw, Professor Sison.
Maalab na makabayang pagbati, Professor Sarah Raymundo at lahat ng ating kababayan. Lubos ang kaligayahan ng sambayanang Pilipino sa pagkakamit ng tagumpay sa kaso ng Pilipinas laban sa panghihimasok ng China sa West Philippine Sea. Bigo ang China sa pang-aagaw sa syento porsyento ng ating extended continental shelf at eighty porsyento ng ating exclusive economic zone. Napatunayan batay sa malakas na ebidensya na boladas lamang ang ipinangangalandakan ng China na istorikong mga karapatan sa umano'y undisputable sovereignty o lubusang pagmamayari sa halos buong South China Sea na isang taguri lamang ng Ingles na tagagawa ng mapa. Mahalagang matalakay natin ang ating panalo at kung ano pa ang magagawa natin para tuluyang manaig ang ating mga karapatan sa harap ng pagbabanta at propaganda ng China.
Professor Sison, maaari po ba ninyong maibahagi sa ating mga tagapakinig ano po ba ang ibig sabihin ng International Tribunal for the Laws of the Sea o I T L O S? Ano po bang kapangyarihan meron sila para magsaayos ng mga hindi na pagkakaunawaan ng dalawa o higit pang mga bansa hinggil sa mga usapin sa mga teritoryong pangdagat?
Ang International Tribunal on the Law of the Sea o I T L O S ay nakabase sa Hamburg, Germany. Sa ilalim nito ay may apat na tinawag na mekanismo o tribunal.
Ang ITLOS ang unang dulugan ng isang bansa kapag may kasong isasampa laban sa ibang bansa tungkol sa mga karapatan at obligasyon ng mga signatory sa ilalim ng U N Convention on the Law of the Sea. Ang Permanent Court of Arbitration na nakabase sa The Hague, the Netherlands, ang inatasan ng ITLOS para maging arbitral tribunal sa kasong inihabag ng Pilipinas laban sa China. Nagpasya ang tribunal na may jurisdiksyon sa kaso at pagkatapos linitis at pinagpasyahan ang kaso. Sinabi ng Pilipinas at sinangayunan ng tribunal na inaalam lang ng Pilipinas kung ano ang mga karapatan nito tungkol sa Exclusive Economic Zone at Extended Continental Shelf sa ilalim ng U N Convention on the Law of the Sea. Sa gayon, hindi kailangan pumayag ang China sa pagsampa ng kaso. Lumahok man o hindi sa paglitis ng kaso, mapapaloob ang China sa desisyon dahil sa signatory siya ng U N Convention on the Law of the Sea tulad ng Pilipinas. Kailangan ng pagpayag ng China sa pagsampa ng kaso kung ito ay tungkol sa usapin ng territorial sovereignty, territorial dispute o maritime delineation.
Ano po ang masasabi ninyo sa inilabas na desisyon ng Arbitral Tribunal na pabor sa Pilipinas laban sa pag-angkin ng China sa nobenta porsyento o halos buong South China Sea, pati ng Exclusive Economic Zone at Extended Continental Shelf ng Pilipinas sa West Philippine Sea?
Tuwang-tuwa ako sa panalo ng Pilipinas sa desisyon. Maliwanag ang desisyon ng tribunal na sa Pilipinas ang kanyang Exclusive Economic Zone at Extended Continental Shelf sa ilalim ng U N Convention on the Law of the Sea. Pinawalang saysay ang claim of historical rights ng China sa halos buong South China Sea, pati West Philippine Sea. Sinabing hindi ito pinapayagan ng U N Convention on the Law of the Sea at kung gayon, illegal ang paggawa ng China ng reclamation at mga artipisyal na isla, ang pagsira sa marine life at marine environment, pagtataboy sa mga mangingisdang Pilipino, pagbabanta sa oil and gas exploration at extraction at pagbabanta sa navigation.
Kasunod ng desisyon ng Arbitral Tribunal ay naglabasan din ang mga pahayag na hindi tinatanggap ng China ang desisyon ng tribunal at ito ay walang halaga sa kanila. Ano po ang inyong opinyon sa kanilang pagsasawalang bahala sa desisyon?
Sa balangkas ng international law, maling-mali at nag-aastang salungat sa batas ang China. Signatory siya ng U N Convention on the Law of the Sea at dapat sumunod siya sa desisyon. Pero dahil walang enforcement agency na mautusan ng tribunal, nagmamalaki ang China na null and void ang desisyon at hindi siya susunod. Pero sa kalaunan, lalong mapapahiya at masisira ng reputasyon ng China sa mayorya ng mga signatory ng U N Convention on the Law of the Sea at sa mayorya ng U N General Assembly. Salungat sa kanya ang karamihan ng mga kapwa niyang kapitalistang bansa at karamihan ng nasa ASEAN ay tutol din sa posisyon ng China. Malaki ang halaga ng desisyon para sa Pilipinas. Ngayong panalo siya sa kaso, maliwanag na sa panig niya ang U N Convention on the Law of the Sea at International Law. May kumpiyansa ang Pilipinas na magtayo ng sariling kumpanya para sa oil and gas exploration, extraction, refining, at distribution. At kaugnay nito, makakontrata ang mga kumpanyang magaling sa undersea oil and gas exploration and extraction mula sa mga bansang katulad ng Norway, Netherlands, United Kingdom at U S. Dapat ang Pilipinas at ang sambayanang Pilipino ang magkakaroon ng pinakamalaking pakinabang sa oil and gas exploration at extraction. Kahit na ibigay nito ang pinakamalaking konsesyon sa Norway at ibigay sa ibang bansa ang mga konsesyon sa paligid ng mga illegal na artificial islands na itinayo ng China at pwede na nilang gibain o gamitin ang mga ito bilang platform ng oil operations o kaya gamitin ng Pilipinas bilang fishing port, base ng navigational aids o tourist spot.
Nangangamba rin ang ilan sa ating mga kababayan, Professor Sison, at gusto nilang malaman kung hindi po ba magdudulot ng gera ang pangyayaring ito kung sakaling magmatigas ang China laban sa desisyon ng tribunal.
Walang dapat mangamba sa gera dahil sa dalawang punto. Isa, labag sa U N Convention on the Law of the Sea at International Law ang China sa bigong pagswapang niya sa halos lahat ng South China Sea. Ikalawa, malayong mas malakas sa kakayahang militar ang U S, Hapon at NATO na malamang nakikilos kung salakayin ng China ang mga kumpanyang kakontrata ng Pilipinas sa oil and gas exploration and extraction. Ang mga natatakot sa China ay yung mga hindi nakakapag-isip kung ano ang maximum economic and security gains na makukuha sa pagkukontrata sa oil and gas exploration and extraction.
Mapapanatag na po ba ang mga Pilipinong mangingisda at malaya na silang makakalaot para sa kanilang kabuhayan? Ano po ang mensahe niyo sa kanila?
Mahalaga ang pangingisda para sa buhay ng mga Pilipino at kabuhayan ng mga mismong mangingisda. Dapat ipagpatuloy ng mga mangingisda ang pangingisda dahil sa desisyon na pabor sa Pilipinas, labag sa international law at malaking kahihiyan ng China sa bawat iskandalo bunga ng pananakit o pagtataboy sa mga walang armas na mangingisdang Pilipino. Pero ang uh, long-term na paraan ng pagtataboy sa China mula sa West Philippine Sea ay pagkakaroon ng mga kontrata ng oil and gas exploration and extraction sa mga kumpanya ng mga bansang may lakas militar. Mas mabuti na ito kaysa mga U S military base uh, sa mismong kalupaan ng Pilipinas. Ang malaking kikitain ng Pilipinas sa langis at gas ay pwedeng gamitin sa pagpapaunlad ng ekonomiya, pagpapalawak ng social services, pagpapahusay sa infrastructure at pagpapalakas ng depensa laban sa panlabas na peligro.
Sa inyong pagtingin, Professor Sison, dapat po bang maparusahan ang China sa mga violations na ginawa nila sa panahon ng pag-angkin nila sa South China Sea at West Philippine Sea? Bukod sa pagbawal sa ating mga mangingisda na pumalaot sa dagat, meron ding naitala na nagtayo pa sila ng artificial islands para tiyakin ang kanilang kontrol militarily kahit pa naapektuhan ang kalikasan at maging ang mga yamang dagat sa paligid nito.
Totoong lumabag ang China sa international law. Tanungin ang mga abogado sa international law kung paano magreklamo o maghapak ng kaso tungkol sa pananakit at uh, paglabag sa mga karapatan ng mga mangingisda Tungkol sa illegal na reclamation at paggawa ng artificial islands at tungkol sa pagsira sa marine life at marine environment. Magkukonsulta rin ako sa mga abogado ko. Pero pwede rin tumakbo ang diplomasya at magkaroon ng ilang areglo at kasunduan sa pamamagitan ng bilateral negotiations ng Pilipinas at China. Mukhang ito ang gusto ni President Duterte. Huwag na huwag itapon ang panalo, bagamat sa negosasyon dapat iwasan ang panghihiya sa China bilang talunan at bigo sa pangangamkam sa West Philippine Sea. Mag-usap lang para magkaroon ng mga kasunduang makatwiran at may mutual na pakinabang. Sa ngayon, ang China pa ang aruganteng nagsasabi na dapat itapon ng Pilipinas ang kanyang panalo. Pero kung magpakatino ang China, kailangan ding makipagtulungan sa kanya sa ilang bagay.
Meron po ba kayong mensahe sa ating pamahalaan na ngayon ay mahaharap ng todo sa usapin ng soberanya at kalayaan ng ating bayan?
Gamitin ang panalo natin sa kaso para lalong palakasin ang ating pambansang soberanya at katayuan sa diplomasya at magkamit ng mga kasunduang paborable sa Pilipinas. Gamitin ang mga kontrata sa oil and natural gas development para hindi mangahas ang China na manggulo o manggera sa Pilipinas. Gumawa tayo ng mga pagbalanse sa ating mga ugnayang panlabas nang sa gayon, walang dayuhang poder ang maging dominante sa atin.
Ano po ang inyong mensahe sa sambayanang Pilipino na ngayon ay masusing nagbabantay sa pagpapatupad ng desisyon ng tribunal?
Malaki at makasaysayan ang tagumpay para sa sambayanang Pilipino ang panalo natin sa kasong laban sa panghimasok ng China. Maliwanag na atin ang buong exclusive economic zone at extended continental shelf. Sa atin ang mga likas yaman sa ilalim ng West Philippine Sea at malaya ang ating paglalayag at pangingisda.
Maraming salamat po, Professor Sison, at maraming salamat din sa ating mga tagapakinig. Ito po si Sarah Raymundo, guro ng Unibersidad ng Pilipinas at aktibista ng Alliance of Concerned Teachers at Content.
Hindi natatapos sa desisyon ng mga internasyonal na korte ang pagtatanggol sa soberanya na may kaugnayan sa pang-araw-araw na buhay, lalo na ng mga mangingisdang Pilipino. Mahalagang ituring natin ang pagtataguyod ng mga batas pandagat at ng karapatan at responsibilidad ng mga bansa sa exclusive economic zone at extended continental shelf nito bilang simula ng pag-unawa, pagpapakilos at pag-oorganisa ng mga mangingisda na nangangailangan ng suporta ng gobyerno upang gawing nakabubuhay at may dignidad na trabaho ang pangingisda sa mga karagatan ng ating bayan.